Yo, what's up mga kaibigan? Nandito na tayo magkwentuhan. Kahapon nga ay naganap ang bad news para sa OKC Thunder nang bumagsak si Chet Holmgren, una ang kanyang bewang dahilan ng kanyang pagiging out ng 8 hanggang 10 linggo. At hindi nga biro mga kaibigan ang injury sa bewang dahil napakadelikado talaga nito. Kadalasan nga sa mga guards nangyayari ang injury na ito, ganun pa man ang katawan nga ni Chet ay manipis pa kaysa sa mga guards, so hindi na din talaga ito nakakagulat. Ilan sa mga players na nagtamo ng hip injury na hindi na katulad ng dati nang bumalik sila ay si Isaiah Thomas. From being a legit MVP candidate noon ay tila ba naglaho na lamang ang kanyang NBA career. Ang former Rookie of the Year Michael Carter Williams ay agad din na nawalan ng team sa liga o bumagsak ang performance dahil sa hip injury. Si Killian Hayes na number 7 pick sa batch nila Anthony Edwards ay wala ng team ngayon sa NBA at nagpapagaling pa din ito sa kanyang hip injury na pabalik-balik. Si Gerald Henderson ay ganun din, biglang humina nga ito dahil sa hip injury. Hindi nga ito yung mga career-ending injury na hindi ka na makakabalik. Subalit dahan-dahan nga nitong tinatapos sa mga career ng mga players at humihina na sila. Ang isang bagay nga sa hip injury ay hindi ito nawawala at talagang pabalik-balik mga kaibigan. Malaking bagay nga ang hip bones mo sa overall mobility ng iyong katawan. Kaya naman hindi ito maganda na injury para kay Chet Holmgren at para sa OKC Thunder na wala nang matinong center ngayon sa kanilang lineup. Hopefully ay makabalik sa dati niyang laro si Chet Holmgren, lalo na nagpapakita nga siya ng all-star jump ngayong season. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito? Aabante naman sa perfect 12-0 ang record ng Cleveland Cavaliers matapos sa talunin ng Chicago Bulls score na 119-113. Nanguna dyan ng 36 points, 8 rebounds and 4 steals si Donovan Mitchell, 17 points, 5 assists din si Darius Garland at 15 points, 11 rebounds naman si Evan Mobley. Patuloy lang nga mga kaibigan ang mainit na simula sa season na ito para sa Cavs. Kahit na ang 6'6" Shai Gilgeous-Alexander ang pinakamatangkad na player sa kanilang starting five, tinalo pa din nga ng OKC ang Los Angeles Clippers sa dikit na score na 134-131. Mainit si SGA, nagtala ito ng 45 points, 9 assists and 5 steals. 28 points, 8 rebounds and 6 assists din si Jalen Williams at 19 points naman kay Lu Dort. Sa ngayon ay OKC ang may best record sa buong Western Conference na 9 wins and 2 losses. Tinambakan naman ng San Antonio Spurs ang Sacramento Kings sa score na 116-96. 7 players ng Spurs na nagtala ng double digits sa pangunguna yan ng 34 points, 14 rebounds, 6 assists and 3 blocks si Victor Wembanyama at 12 points, 6 rebounds and 11 assists si Chris Paul. 5 wins and 6 losses na ang record ng San Antonio Spurs. Solid 27 points and 17 rebounds naman si Sengun sa 107-92 win ng Houston Rockets laban sa Washington Wizards. 18 points din kay Jalen Green at 13 points, 8 rebounds, 4 steals and 4 blocks naman si Amen Thompson.